Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel, Proud to be a Filipina. Kumusta po kayo dyan mga kaibigan? Ang ating culinary adventure ay hindi pa tapos. Kung na-excite ka na sa bouillabaisse, baguette at croissant, well, mag-prepare ka na dahil marami pang lutuing Pranses ang ating i-explore ngayon. Habang patuloy tayong naglilibot sa mga kanto ng kusina, hinihikayat ko kayong magbukas ng inyong mga palad at sumama sa akin sa mas marami pang paglalakbay sa sarap at lasa ng Pranses ng pagkain. Handa na ba kayong ma-amaze sa mga twist at turns sa kaharian ng lutuing ito? So mga kaibigan, magkakaroon tayo ng mas maraming kwento, mas maraming lasa at siguradong mas maraming aha moments sa ating culinary exploration. Tara na, patuloy nating diskubrihin ang mga hiwaga at kaharian ng lutuing Pranses. Let's keep the excitement rolling! Ang ratatouille ay isang klasikong Pranses na lutuin na binubuo ng iba't ibang gulay. Kadalasang may mga sangkap tulad ng talong, kalabasa, bell peppers at zucchini na niluluto sa pamamagitan ng pagpiprito. Bukod sa pagiging masarap at malusog, ang ratatouille ay nakilala rin sa buong mundo dahil sa kilalang pelikulang animasyon sa Ratatouille na inilabas noong Pixar Animation Studios noong two thousand seven. Ang orihinal na ratatouille ay nagmula sa rehiyon ng Provence sa Southern France at ito ay naging bahagi ng Mediterranean cuisine. Ang mga sangkap na karaniwang ginagamit dito ay mga itinatanim ng marami sa rehiyon na ito, kung kaya't nagiging masustansya at lokal ang pagkain. Ang pangalang ratatouille ay nagmula sa salitang Occitan na ratatouille, na nangangahulugang halo-halo o paghalo. Noong unang panahon, ang ratatouille ay maaaring naglalaman ng mga iba't ibang gulay na maaaring matatagpuan sa kagubatan. Subalit, sa paglipas ng panahon, ito ay naging isang mas sikat na putahe na binubuo ng mga gulay na karaniwang makikita sa Mediterranean region. Bilang isang pagkain, ang ratatouille ay nagiging kilala at minamahal hindi lamang sa France kundi sa buong mundo. Ang kombinasyon ng mga sangkap at ang pagpapalasa nito sa kakaibang paraan ng pagluluto ay nagbibigay ng lasa at texture na nagugustuhan ng marami. Ang pag-usbong nito bilang simbolo ng Pranses na kusina ay nagdala nito sa internasyonal na eksena sa pagluluto at kultura.
Ang coq au vin ay isang tradisyonal na Pranses na putahe na kilala sa pagluluto ng manok sa red wine. Karaniwang kasama ang mga sangkap tulad ng bacon, mushrooms at sibuyas. Ang pangalan nito ay isang kombinasyon ng coq na nangangahulugang tandang o rooster at vin na nangangahulugang bino. Ang coq au vin ay may mga malalim na ugnayan sa kasaysayan at kultura ng Pranses na kusina. Ang orihinal na bersyon nito ay marahil nagsimula noong kapanahunan ng gitna hanggang huli na bahagi ng ikadalawampung siglo. Sa orihinal na pagkakaluto, ang coq au vin ay isinasagawa gamit ang matandang tandang o ang manok na medyo matigas. At ito ay iniluluto ng mahaba sa red wine upang magiging malambot at malasa. Isang teorya ukol sa pinagmulan nito ay nagmula sa simpleng pamumuhay sa bukid kung saan ang pagluluto ng matandang tandang ay isang paraan ng pagsasamantala ng lahat ng bahagi ng hayop, pati na ang hindi na produktibong manok. Sa paggamit ng pulang bino sa pagluluto, ang sangkap na ito ay nagbibigay hindi lamang ng lasa, kundi nagbibigay rin ng asim at kulay sa putahe. Ang coq au vin ay naging kilala at popular sa buong France at ibang-ibang bahagi ng mundo. Sa paglipas ng panahon, maraming mga bersyon at mga pagbagay na lumitaw depende sa rehiyon at personal na panlasa. Mula sa simpleng pagkain ng bukid, ito ay naging isang mataas na uri ng putahe na madalas na inahain sa mga espesyal na okasyon o mga kaganapan. Ang coq au vin ay hindi lamang isang putahe, kundi isang bahagi ng kasaysayan at pagkakilanlan ng Pranses na kusina.
Ang quiche lorraine ay isang kilalang Pranses na putahe na kilala sa pagluluto ng isang malambot na pastry shell na napuno ng creamy filling na karaniwang binubuo ng itlog, keso, cream, at bacon o lardong. Ang pangalan nito ay nagmula sa rehiyon ng Lorraine sa hilagang silangang Pransya. Ang quiche lorraine ay itinuturing na klasikong kagamitan sa kusina ng Pranses. Gayunpaman, ang kasaysayan nito ay maaaring hindi kasing malinaw at masalimuot tulad ng ibang tradisyonal na lutuin. Sa orihinal na bersyon, ang quiche ay isang simpleng lutuin na naglalaman lamang ng gatas, krem at itlog. Ang pagsama ng bacon o lardong ay isang huli at mas modernong karagdagan. Maaring nagmula ang quiche mula sa German dish na Kuchen, isang uri na tinapay o pastry na may topping ng egg at cream. Noong nagsimula itong sumiklab ng popularidad sa Pransya, binigyan ito ng iba't ibang varieties at naging isang mataas na kagamitan sa kusina. Ang pangalang quiche lorraine mismo ay nagpapahiwatig sa rehiyon ng Lorraine, ngunit ang unang record ng pagsulat na nagtatakda nito ay lumitaw noong nineteen twenty-five. Bagamat ang quiche ay naging bahagi ng Pranses na kusina sa maraming dekada, ito ay nagsimula ring maging sikat sa ibang bahagi ng mundo, lalo na sa Estados Unidos. Sa kasalukuyan, ang quiche ay maaring magkaroon ng iba't ibang laman o pinalalasa batay sa personal na paborito at panlasa. Mula sa tradisyonal na quiche lorraine, maraming iba't ibang bersyon at interpretasyon na naglalaman ng iba't ibang klase ng gulay, keso, at ibang-ibang uri ng karne. Sa bawat hakbang na ating tinahak sa kaharian ng lutuing Pranses, parang may isang diwa na patuloy na bumabalot sa ating kwento. Di ko mapigilang mapaisip kung ano pa ang naghihintay sa likod ng kada kanto ng kusina. Ang ating culinary adventure ay parang paglalakbay kasama ang isang kaibigan, na kahit pagod, palaging may bagong kwento at bagong diskubre. At alam mo ba mga kaibigan, napaka-exciting na isipin na mas marami pang kwento at lutuing naghihintay sa ating harapin. Kaya't huwag magtataka kung biglang may dadating na bagong karakter sa ating kwento o kaya'y mas marami pang lutuing magpapakita. Bawat kabanata ay may sorpresa, bawat luto ay may kwento.
Sa mga sumubaybay, maraming salamat sa pagiging bahagi ng kwentong ito. Hanggang sa susunod nating pagkikita, mga kaibigan. Patuloy nating yakapin ang masalimuot na mundo ng kusina at samahan ang isa't isang paglalakbay tungo sa mas marami pang lasa at kwento. Paalam at sa susunod na kabanata ng ating masayang paglalakbay.